Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Mm?
Aba, sana all. May pa-surprise pa sila kay mama. Na-surprise na. <laughs> Buti na di binigyan ng kutsilyo, ano. Kala niya lechon.
Mama!
Ay, Dok.
Ay, ito mapapasta mo. O sige, kailangan kasi hindi. Baka matalsikan kasi yung mata mo eh.
Ba't tumatalsikan, Dok?
Okay, wait, wait.
Malakas ba kayo kumilos, Dok?
Oo nga, kailangan ng pasta yan.
Ah.
Ha? Ayun, kailangan ng pasta.
Literal na pasta.
Sige, sige, sige. Medyo maano nga lang yan, medyo may kasarapan yan. Sige, nguya.
Masarap na pasta yan.
Anong cheese ang hindi nauubos? Ano? Chismosa.
Bana choco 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 ba, bana bana ma, ba, banana choco ba.
Banat. Banana choco siguro yan. Daming sapatos. Uy! Nika. Baka customize yan para kay Nika talaga. <laughs> Hmm. Nyek. Nyek. <laughs> Uy. Anong overheat ka dyan? <laughs> Sunog lang nga. Ba? Ah, madali. Uy. Bilis ah. Uy! Naiwan si ate. Ah, nang dahil sa mga aso. Kaya pala nagmamadali sila. <laughs> Para hindi makasama. Kaso pati si ate naiwan. Ginising ka para gisingin din mga housemates sa bahay ni kuya. Hmm? Parang legit nga. Tulog na tulog na sila. <laughs> Nilugtungan ba naman? Ah, sabay-sabay pag gumalaw. <laughs> Kakaibang trip yan, idol. Kinantahan pa. Sayaw pa yung isa eh.
Hindi ka na bumaba ng jeep. Kasi may chismis. <laughs> Tinapos muna eh. Ah, lumagpas na siguro. Uy. Ikaw ah. Tanggalin mo yan. Ganyan. Huli ka na.
Explain mo, may ebidensya.
Uy.
Kini jud ang legit nga naghimo sa Oscar.
Uy, kaboses niya, no?
Tang di kasana. Oscar! <laughs> Wiggy! Ma'am, dito ako mamay si Cyber Cyber George to ma'am.
Cyber George.
Oh, daghan lang jud nagtuo nga ako ah, mama mo gumigtingog siguro ambot lang.
Ah.
I don't know.
Pareho kasi.
<laughs> Oscar!
Magka, magkaboses nga, no? Ay Mark, magkano pa-edit ng unboxing video for sixty seconds lang para sa Facebook Reels? Jolly's pag na lang tsaka yam order. three K lang kasi budget ko. Okay na kaya yun. Uy, ang laki naman. Actually four K pero okay lang. three K. Wow, thanks. <laughs> Mahal naman. Ay, sabay search ng private island.
Alo. Uyang mamoy, ma'am.
Bibili agad ng private island.
Ma'am, magklase ba ta, ma'am?
Nako, nahuli si ma'am.
Don't be afraid. You're going to heaven.
<laughs> Ang dami oh.
Pabato pag heaven na nga nang naong nga, ma'am.
Ay nako. Minsan kasi kahit wala kang kasalanan eh. <laughs> Magkakaroon ko ng kasalanan.
La mamá, la mamá, la mamá, la mamá, la mamá.
Ginagawa mo.
Hindi sila natuwa.
Hello, De!
Hello, Nick.
Ah!
Nagpadala na ako dyan ng kwarta, twenty K.
Ah. Wow.
Ah!
Ang ten K, nat natanggap mo na ang kwarta?
Hello!
Hindi niya marinig.
Mikpek, na, nat, ang kwarta ba nadawat na ba nimo?
Ano daw? Ewan, di ko Ni, narinig. Nimo di, alin yun yung palabas?
Dil, kwarta ba? Ang kwarta natanggap mo na ba? twenty, ano yun, twenty ta...
De! Shopee di, Shopee!
Hanap po siya. Ang twenty K na pinadala ko sa iyo!
Choppy daw. Galit na si tatay niya.
Ang ten libo, ihatag nimo kang mama nimo. Ang lima libo, pambayad.
De! Hello, De! Nandito kami ngayon sa beach!
Ha?
Beach, beach lang, eh!
Ganda dyan ah.
Ganda dyan ah, sabi.
Ang twenty K, maminaw isa.
De! De, yung pinadala mo din na, na pera di, ubos na!
Dili pwede na, me!
Dati, nag-outing kami, nilibre ko si Nalin.
Naunahan. Nanlibre na.
Ayan o, friends ko.
Hoy! Pagtinaw ka sa istorya na ako.
Ayan o, kaganda pala dito, no?
Alam po, din bataan ni siya, oh.
Pasaway.
Makinig ka muna.
Ey, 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 ey! Wag muna tayo umuwi!
Hoy!
Ubusin muna yung padala.
Yeah!
Ang twenty K, ang ten K.
Kawawa naman si tatay niya. Sa tagal ng panahon, nahanap ko rin yung palagi ko. Ganda ni mama. Palaging beauty. <laughs> Ayos ah.
Good morning po, Doc. Magpapa-check up po. Sige, pumasok ka at maupo ka.
Ah.
Ano bang nararamdaman mo? Kasi po, madalas po na nahihirapan akong huminga.
Hmm.
Ganun ba?
Delikado.
Eh, kung nahihirapan ka ng huminga, itigil mo na.
Kakaibang doktor yan ah. Laka laka. Uy. Inuna yung phone. Tiningnan pa eh kung may nakatingin. Naulit. Mukhang masyado si Idol ah. First day of class, di nyo kilala yung kung sino ang instructor.
Okay, start introducing yourself, starting from the girl doon sa harap.
Siya pala yung instructor.
Pag ganito.
It's a prank.
Yeah, start.
Lagot. Talaga. Legit. Oh, ayaw pa nila yun. Ayaw pa nila maniwala. Skibidi toilet.